Kung totoong mga gemstone to, for sure, tiba-tiba ang Neyney Wander nyo. Kaya naman for today's video, samahan nyo kami o samahan nyo ako manguha o mamulot nito. First time ko rin makakita sa part na to kasi nga dito sa isla ng Siargao, ipinapaikutan kami ng dagat. Isang place na pinuntahan ko to is napaka-hidden spot po talaga yung beach na to, which is ang grabe na wonder talaga ako kasi halos yung nakita ko dito para siyang Hawaiian style. Tapos yung nakita ko yung beach niya, puro bakit nag-iiba, like blue, color green, or siguro dahil nga siguro gawa nga siguro yung mga bote na tinapon sa naunang panahon. Tapos sana all sinaunang panahon, nabuo na sila dahil nga gawa sa mga alon na hinahampas-hampas sila. So may mga pinagdaanan na sila na sobra. Kaya naging tarnish or parang naging bato na ang look nila. Pero grabe yung place na to, napaka-amazing at maganda talaga to na preserve pa rin sa part na dito na sobrang kakaiba. At for sure dito gusto ko rin dito mag-date kasi nga ang tahimik at syempre makaka-concentrate kayo. Kaya naman <laughs> sa mga naghahanap ng ng place para sa date this coming February fourteen, hoy, for the go nyo na dito, maragtala. Kaya naman enjoy na enjoy kami. Tsaka ang gaganda ng alon dito, ang lalaki talaga. Pag naligo ka, pag hinampas ka dito, ma- ma- ma-realize mo talaga kung gaano ka kahalaga. Hoy! Ako para matala-tala. Murag, murag baliw. Hoy! Okay kayo. Kaya naman na-enjoy talaga ako nang pumulot ako nito at uh, pinost ko nito sa Facebook, nag-trending siya. Akala ko kasi gemstone. Kaya grabe kakaiba, sabi ko magbigay nga kayo ng komento kung ano ang gagawin dito, ano ang magandang kwan, uh, pag, paggamitan nito. Marami nagsabi sa akin na pwede daw gawing necklace, souvenir or something ilagay sa flower vase or design sa bahay. Pero grabe no, tuwang-tuwa kami kasi hindi namin in-expect. Kasi actually pumunta kami ang place na to, hinanap namin yung place na to kasi meron dun dito daw hidden cave. Pero hindi namin mahanap-hanap kasi sobrang laki ng place. Tapos ang daming mga bato, so ang hirap hanapin. Na-realize ko na lang na parang, oh, yung dagat or yung shore, kakaiba, iba-iba yung kulay ng mga bato. So, pumulot na lang kami. Baka malay mo, mabenta to. For the go! O, diba? While enjoy na enjoy talaga. Masasabi ko talaga ang Siargao, ang dami pang hidden spot na hindi napuntahan. Kaya naman siguro napakaganda talaga. Masasabi kong totally perfect ang island na Siargao. At the same time, nagmatching yung outfit ko sa island vibe. So, I'm always wearing, gusto-gusto ko rin magsuot ng polo kasi umaatake siya parang nasa summer look ka or Hawaii ang atakilism. Napakalungkot ng uh, beach na to. Yung beach na to is kwan siya, parang half yung may buhangin tapos maraming bato. Kaya siguro hindi ako nagwa-wonder kung maraming ganitong bato rin sa kanila na, na nahalo or yung mga stone or yung tinatawag na buti. Kaya grabe, kakaiba dito. Ang sarap magdala ng uh, tagaylism at huy, magpurdagot tayo. Ito yung aking gang si Madam Carlo, oh, di ba? Mm, Lavanlism, grabe ka sexy na crop top.
While nag-ikot-ikot kami, may nakita rin kami ditong couple na nag-date. Hoy, sana all my cadet. Shout out sa my cadet sa twenty-four sa da, Jan, uh, February fourteen. Hoy, for the go niya na dito. Masarap dito at saka pasensya na po sa nag-date na istorbo po kayo namin. Kasi wala po tayong magagawa. Nandito na kami eh. Nauna kami sa inyo. Kaya naman i-enjoy nyo na lang yung date nyo dyan today. Oy, for the go. Oy, nakakaloka. Nakita si Carlo ng blue, blue na to. Natuwa din ako para siyang meron siyang utong. Lako, ang cute naman ito. Andito naman nakita ng sister ko. Ang dami kakaiba. Blue, tapos green. Pero sobrang amazing yung green. Kasi green na green na. So, tapos na kami dito. Uwi na kami kasi napakalayo pang place na to. Matatagpuan to sa Pilar. Hoy, shout out sa mga taga Pilar. Ang ganda ng beach nyo. No, while pauwi na kami, dadaan kami sa bundok. O, diba? Beach siya, tapos pero ang dadaanan mo is bundok lism. Pero you need to careful and very happy pa rin ako kasi as a single person, masaya maging single, nagagawa mo ang lahat. Makakalandilisim ka kahit anong gusto mo.